Ayan, bali nakituloy lang kami dito sa bahay ng aking kapatid. Kasi ala dito yung mag-iina niya, nagbakasyon sa nagbakasyon sa Taguig. Yan ang misis ko. Kaya ng kaya ng buko. Nanguha ko guys ang buko. Ayan. Nanguha ko ang kuwan. Walo. Bali tinapon na namin. Ayan na lang natitira. Ayan o. Shout out. Ayan.
Silangan ng extreme northern Luzon. Taglay nito yung pinakamalakas na hangin na umabot ng one hundred fifty kilometers per hour malapit sa gitna at
Ayan naman yun. Diyan nakatira isang kapatid ko.
kilometers per hour. Patuloy ito kumikilos pa hilagang kanluran sa bilis naman ng fifteen
Ayan. So wala din sila dyan.
Makikita ho natin
Wala sila dyan. Nandun sa may trabaho, nagsipasok sila.
sa kanlurang bahagi ng Luzon at Kabisayaan.
Kami lang naiwan dito araw-araw. Hindi na makagala kasi maulan. May service pero mahirap padyakan. <laughs> Mahirap padyakan ni one five five. <laughs> Nasipa na kasi ako. Punong-puno na, punong-puno na ng buko yan. Oh. Kaya nag-iitsurang buko na rin. <laughs> Kasi yung tiyan ko nag-iitsurang buko na rin. Kakakain. Ang daming buko dito guys sa lote ng ate ko. Makaka sasawa ka sa buko. Pati mga tuyunyog. Kahapon nagata kami ng gabi. Bali nakakako na rin kami dito. Nakakailang araw na tayo dito. Nakakali five days na kami. Yan, maingay yung lintik na gansa na yan. Panay ang huni na walang katuturan.
Aking garapata.
Saan? Saan? Hindi mo tanggalin. Kayudin mo. Ayan guys. Bye-bye.